Ayan po, at luto na po itong ating chicken pastil. Wow! Kakagutom na po. Mapapa-unli rice ka po sa sarap. Ayan guys, at nakahain na po itong ating mga pagkain para ngayong almusal. Ayan, thank you Lord. Meron din po tayong saging.
Sarap.
Sarap. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Magluluto po ako ngayon ng chicken pastil. Bali, nung mga nakaraang araw nga po ay nakabili na si Bossing ng manok. Kaso lang po hindi ko magawa-gawang magluto dahil medyo busy po. Kaya inilagay ko muna po sa freezer. Tapos kagabi po ay nilabas ko na para matanggal na po yung pagka-frozen. At ngayong umaga po ay lulutuin ko na po siya pang almusal po namin. At si Idro po ay pabalik na bukas sa Maynila ay para bago man lang siya makaluwas ay maluto na po natin iyon dahil yun po ay isa po sa mga request po niyang ulam. Ito na po yung ating mga chicken breast. Bali ito po ay kagabi ko pa inilabas sa freezer. Gawa ng ito po ay na-frozen. Ay yan, okay na po siya ngayon. Tanggal na po ang pagka-frozen. Ito po pati ay nahugasan ko na. At isasaklang na po natin ito sa kaserola. Yan. Pakukuluan lang po natin ito. Lalagyan lang po natin ng luya, ng dahon ng laurel, tsaka po ng kaunting pamintang buo. Lagyan din po natin ng kaunting asin. Takpan lang po natin at ito po ay pakukuluan natin ng mga 10 to 15 minutes. Meron po tayo ditong mga bawang at sibuyas. At habang nagpapakulo po tayo ng ating manok ay magbabalat na po tayo ng mga bawang at sibuyas.
Ito na po yung mga nabalatan nating mga bawang at sibuyas. Bali, ito po ay ipo-food processor na lang po natin. Ayan, ipo-food processor na lang po natin. Para hindi po tayo mahirapan na maghiwa-hiwa po nito. Talagang napakabilis lang po pagka po may food processor. Saglit lang po, idurog lahat. At kuluan na po itong ating manok. Ito po ay pinakuluan ko na ng 15 minutes. Okay na po ito. Palalamigin lang po natin ito at hihimayin po natin. Ito naman po ay ating hihimay-himayin na. Ako po ay naghugas na maigi ng aking kamay. Wala akong lalagyan. Ayan po at bali, tapos ko na pong himay-himayin po itong manok. Yan. Ayan po at ito na po yung mga ingredients ng ating chicken pastil. Ito na nga po yung ating manok, bawang at sibuyas, may sili, tapos po ay butter, lalagyan din po natin ng oyster sauce, aswete powder, tapos po ay ito, liquid seasoning, paminta, toyo, kaunting chicken powder, at lalagyan ko na rin po nito. Pwede naman pong wala nito. Kaya lang ay dahil meron po tayong butihing sponsor na nagpadala sa atin, kaya lalagyan na rin po natin yung ating lulutuin. Ayan po, bali nagpainit na po tayo nitong mantika at magigisa na po tayo nitong ating mga bawang at sibuyas. Lalagyan na po natin ng paminta. Kaunting paminta lang po. Saka po itong ating oyster sauce. Saka po ng liquid seasoning. Para mabango po itong ating niluluto. Para mas masarap at malasa. Tansyahan lang po itong gawa ko. Kaunting toyo. Kaunti lang po. Saka po itong ating chicken powder. Saka po nitong Goya adobo. Yan, lahat po ng mga ingredients ay atin na pong isasama. Lagyan din po natin ng kaunting aswete. Pampaganda po ng kulay.
Ito pong ating butter ay ilalagay na rin po natin. Para po mas malinamnam. At medyo creamy po itong ating chicken pastil. Laki na. Ito po ay ating pang...
Medyo tutuyo-tuyo.
Oo. Medyo tutustahin po natin itong karne.
Much, much, much later.
Ayan po. Babawas lang po ako ng kaunti. Ito po ay para kay Teo. Dahil yung mga anak ko po ay mahilig sa maanghang. Kaya lalagyan po natin ng sili. Maanghang version. Yan, hahaluin lang po ulit natin maigi ho. Talaga namang. Ayan guys, bali naglilipat po tayo ng ating niluluto. Gawa po ng dito sa isang kawali ay dumikit na po masyado, ay parang nasunog na po yung gilid. Nasusunog po siya. Kaya lilipat po natin. Wow! Dumikit na po. Sunog na yung kawali. Talaga naman po ay napakasarap. Mapapa-unli rice ka po sa sarap. Ayan po, at luto na po itong ating chicken pastil. Wow! Kakagutom na po. Ayan guys, tayo po ay yung malapad. Nagpapasama kay Bossing para kumuha po ng dahon ng saging. Si Bossing po ay medyo matangkad eh, kaya kayang-kaya.
Oo.
<laughs> Hindi, ibig sabihin mas matangkad ka sa akin. Kung ako eh, di hindi ko yun abot. Di ba ga? Balik na po kami sa bahay. At kami po ay nakakuha na po ng dahon ng saging. Kaya akyat natin ito. Sa rooftop tayo kakain.
Aakyat po tayo sa taas. At kahit po mainit ang panahon ay maginhawa po doon sa rooftop. Ayan po ang aking mga kasama. Hello, Teo! Mahalan ko! Kakain ka sa taas, mahal. Abay, ulam niya. Dinala mo?
Aba, anong dadalhin ko?
Dahon! Nandiyan sa labas. Nene, huwag mo idudungaw yan sa malapit, ha? Layo lang kayo. Ayan po si Dudutski. Akyat na sa taas. Ayan na po si Bossing. Dala po niya ay... Aba, hindi yan ang kanin. Yan nasa kaldero.
Ano ba gano'n?
<laughs> Ibaba mo na, Bossing.
Si ate ay... Okay, ate, dali mo daw yung nasa kaldero, nasa baba ko.
Ay, oo. Ang similot na lang pala.
Ate, yung kaldero daw.
Ibaba mo muna diyan, Bossing, yung kanin.
Wala akong pagkalapit ay.
<laughs> Yung nasa kaldero, di bagong saing.
Ano meron yata?
Pwede nga ay sa aso na lang yun. Ayan po, nag-aakyatan na sa taas. Ayan na po ang pinakahuli, kanin. Oh, ako pala basang-basa na ng pawis.
Metal Palace.
Grabe naman po kanina. Talaga namang tulo-tuluan.
At bakit yung bawat kita?
Ha? Maghahain na po tayo. Ito pong kanin ay di sinailalagyan ko ng turmeric powder para magkulay yellow yung kanin. Kaso lang, ay sabi ko baka po hindi magustuhan ng mga bata.
No!
Masarap pa ganyan.
Ayun.
Dapat yung naglagay pa ng konti.
Patikim-tikim naman sila.
Payag lang kayo na ano ah, isang takal lang ang inyong kanin.
Akin yung tutong.
Wala nang dadamak challenge.
Init nga.
Yan. O nini, ikaw ang tagalagay kaya sa ibabaw.
Wait, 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 wait.
Gano'n ba kakadami?
Chicken pastil. Tama na yun. <laughs>
No, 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 no.
Okay lang may mga hulog.
Oo.
Hulog ka, diyan.
Talagang di maiiwasang may mahulog. May tayo, bossing, ha? Bantayan mo. Design na na ninyo ng... Yan.
Meron din po si Teo yung chicken.
Ah, pinagbukod ko po. Si Teo may igaya.
Mama! Mama!
Yan, okay lang.
Halika dito.
Baby, ah, lagyan mo na ng sili.
Ata. Ata po, Teo. Ata.
Pati yung isang bangko na may napalabas na naman doon sa labas ah.
Come here.
Sabi ta ako may tutong, hindi yan.
Sarap.
<laughs> Stand up tayo. Apo, kukuha ko ng toy mansi.
Okay.
Baka makita yung daliri mo.
Parang dapat yung basa-basa ng tatluhan.
Tayo ha? Yung gaganda yung parang sa jar.
Idro ka nga magano pala nito, bebe.
Pag nag-experiment sila, ay ganito yung kunin nila.
At ako
Mama ang bata.
Magkano?
mag-ano pa ako ng kuwan.
Magkano?
No! Very si Lolo! Very si Lolo!
Papakita mo.
2, 4, 5. Isa pa, baby. At ako maghahihiwa ng ano.
Isa pa pong ano? Mama.
Isa pang kanin na tayo ano.
Ah.
Tayo ba gailiw?
Lolo! Very si Lolo! Very si Lolo!
Di pala si ate nagpa ano. Aba, ito pa.
Umahan.
Dito po ba ka, mama?
Mag-ano tayo ng... Oh, sige, diyan.
Tama na tayo na may aanim.
Umahan ni Bibi ah. Sa ilalim ng mantika.
Yung ba't ang
Nilalagyan nila yung iba, di ba?
Tuloy ka mag-video. Ang kalo. Bakit kunin yung tutong akin yung dadala?
Busa ibaba mo naman yan ng damit mo.
Mmm. Sarap.
Kakagutom.
Hindi na dinagdagan ng ulam, ay baka mamaya kayo mabitin. <laughs>
Abay, dito lang po sa katabi yung ulam at para <laughs> pwedeng dumakot-dakot.
Dumama.
Dagdagan mo ng ulam at baka. Pero okay lang, Nini, para maganda sa, ano, sa video.
Sa design.
Ito naman po mga pipino at kamatis ay nahiwa ko na po ito. Si Teo naman po ay libang na libang laang. Si Teo po ay nagpiprepare na ng upuan po namin. <laughs> Ano, Teo? Okay na ba ang ating upuan? Ha?
Okay na, mahal ko?
Okay na, mahal ko ang upuan ng natin.
Ako po'y gumawa dito ng sausawan po na pwede pong panlagay sa kanin. Toyo mansi.
Sausawan. Ha?
Wow!
Oo daw, oo. Ayan po si Teo, pinapakain na po ni Milot. Gusto Milot?
May chicken samay.
Nagustuhan po. Hawak-hawak po yung chicken. Sarap, baby! Pugi mo na ikaw, pugi! <laughs>
At sleep na ito naman po inaliguan ko na.
Hey!
Tutulog na pagkatapos kumain.
Talaga naman pong dito napakaginhawa. Mahangin eh. Tapos po ay napakaganda pa po ng view. Ayan.
Kahit lang po mainit ay hindi mo po ramdam. Gawa ng mahangin po dito sa taas. Habang inaantay pa po namin yung nilagang itlog ni Idro, ay pinapakain na po ni Milot si Teo. Yummy? Baby? Sarap? Yung pong kay Teo ay binawas ko na po siya agad kanina nung ako nagluluto.
Bigyan mo ng chicken sa kamay. Ah, ubos na.
Kaya medyo malambot po yung manok niya, hindi po yung toasted. Wow! Gustong gusto. Tsaka yung po hindi maanghang.
Favorite ang chicken.
Favorite mo ang chicken? Chicken Joy? Ha? <laughs> Sarap niya po yung medyo ng kakain. Subuan ng kanin. Ay, sus! <laughs>
Yummy?
Papugihin mo.
Pugi.
Pugi mo na. Ay, sus! Isa pa.
Pugi daw, pugi, pugi. Pugi mo, gigil, gigil. Gigil.
Dance. Dance, ikaw dance.
Dance.
Eh.
Galing.
<laughs> Pag-blessin mo, Nini. Bless.
Bless. Bless. Bless. Bless. Pa, sarap mo ang luto ni Lola. Thank you. Oh. Pugihan mo sila, pugihan.
Lahat nagkaangay.
Okay.
Kwentuhan muna po kami dito. Habang si Idro ay naglalaga pa ng egg at nakalimutan ni Lola kanina. Sobrang busy po ng Lola. Maraming ginagawa. Ah.
<laughs> Sayaw-sayaw.
Nasayaw pa. Dance mo na ikaw, dance. Eh, ay sus, Diyos ko po. Ah.
Pugi.
Ay sus, kahit anong ipagawa mo diyan ay naki. Masipag. <laughs> Aba, nagigigil na pati. Maski, ay Superman. Superman.
Galing.
<laughs> Ah, lipad.
Yay!
May dala pa sa naantok na yan.
Yummy. In my tummy.
Nantok na. Sino yung may gusto ng mantika?
Ako.
Yung parang nasa Mang Inasal.
Mamaya ako. Kami na lang maglalagay.
Lagyan ko na.
Mamaya na.
Kami-kami na lang. Chicken.
Ayan po, nasa ilalim po yung mantika.
Dudot ka nga tubig ni tayo. Ano?
Lagyan po natin ng kaunti.
Ay, kanina pa ito ko nga. Patay. Nalagyan ko na eh.
Oh, ito kay Dudutski.
Akin na yan. Nalagyan ko na yan. Akin na yan.
Nga, sa iyo. Ito, kanina ito. Ako'y ayaw na may mantika. Kaya yung sa akin po, hindi ko po lalagyan ng mantika.
Ako gusto ko yung may chicken oh. Yummy, yummy, yummy. In my tummy. Yummy, yummy, yummy. In my tummy. Here. Abay, baka ano yung maano. Tagdahan-dahan lang. Ito yung kay Teo mamaya.
Sarap ka?
Ayan guys, at nakahain na po itong ating mga pagkain para ngayong almusal. Ayan, thank you Lord. Meron din po tayong saging.
Let's pray, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Blessed it our body, in Jesus' name. Amen.
Kain
Kain
Kain na po
na.
na.
tayo.
Kain na po tayo.
Isang
Oh, isang <laughs> hawong.
pwedeng buhatin sa kalapit.
Walang half rice.
<laughs> Pwedeng buhatin sa kalapit.
Yeah. Kain po tayo.
Kain po.
Sarap.
Kain po tayo.
Tingin ko rin yung galapon.
Aba, parang naka-chicken inasal pala ito.
Ba't ka na kain? Malaysia.
Mm. Mm. Ay, lolo.
Wala pa si Lolo.
Meron na.
Ah, meron na.
Pwede pa ako.
Meron na.
Sarap. Mm. Sarap na parang
May sinok.
sili dudot. Kain po.
Nakakalagay po tayo.
Napogi.
Magtipid ba ako?
Akin na rin yan.
Wala ko salita.
Ba may toyo nga pala.
Pwede na
Sabi ko.
Oh, mama ako din.
May oil.
Nauhaw po agad si Dudut.
Sinok. Parang sa
Sarap.
Sarap.
Sarap yung egg.
Please.
Gago.
Sabihin mo tayo, sarap.
Yung
Kuntok na kuntok.
Parang lasang mamay na salita.
Mm.
<laughs> nagpa-flying kiss na.
Busog-busog naman sa isang hawang kanin.
Oo nga, napakadami pala na yun.
Antok na si Teo.
Antok na. Yung dilaw.
Antok na yan.
Ay, nalaglag mahal ko.
Nalaglag na pala.
Ay!
Huwag mo mga ano.
Kain pa na ba?
Ba't ako na kinakabig mo?
Tulala.
Tulala.
Halika na.
Kain mo na, Milo. Ba't inantok na? Bago yung hikab.
Halika na. Ay, busog na.
May natira pang ulam. Gusto mo idro pag lagay ko sa plastic. Para baon mo bukas pagdating mo sa boarding house. Sinain na natin ito. Honey, lalagay ko lang sa
Magtira ka rin.
Tapos na po kaming kumain. Thank you, Lord. Yung pong mga kasama ko, yung aking mga anak, saka si Bossing ay bumaba na. At pakita ko muna po ang view dito sa taas. Talaga naman pong kahit lang mainit ay napakaginhawa. Napaka-presko po ng hangin dito. Ayan po, at si Nini po ay maghuhugas ng mga pinggan at kutsara na ginamit ko sa pagluluto.
Oo,
<laughs> Iba po yung mabusog ng chicken pastil at sinisipag. <laughs>
Nasa ano?
Yan po yung naglaba pa ha. Si Nini. Eh.